Ito guys, meron tayong Yamaha YTX. Bali, yung stock na karburador niya wala. Tapos ito, pinalitan natin ng pang YTX, STX, Yamaha STX. Yan. Kasi medyo mahal yung karburador ng YTX. Pagka local naman na <clears throat> karburador na yung replacement, halos wala siyang hatak. Tapos yun nga, sayang lang yung pera. Pero ito, pinalitan natin ng pang STX. Ayan. Tapos yung kable niya pang STX din, STX 125. Ayan. Ayan, piston type siya, hindi siya ano, diaphragm. Tapos yung TPS niya, <clears throat> yung TPS socket niya, ayan, tinabi na lang natin dito. Kasi yung stock na karburador na to may TPS socket. Pero ito okay naman, maganda naman yung hatak, malakas yung hatak. <clears throat> Yan lang. Tsaka swak na swak naman siya sa airbox, tsaka dun sa ito sa manifold. Yan, saktong sakto siya dyan. Tapos kable na pang STX 125 din yung ginamit natin. Ayan o. <clears throat> So yun, maganda naman yung assessment. Malakas yung hatak. At the same time, mura yung karburador. Kasi pag yung replacement lang din ipapalit natin, sayang lang yung pera <clears throat> kung walang hatak. Yung replacement na stock. Kasi medyo mahal yung original ng baka may 5,000 pataas siguro. Mga ganun na presyo niyan. Same nung Mio Sporty. <clears throat> Kaya kinonvert na lang natin sa pang STX. Yan. Plug and play lang naman siya. <clears throat> So yun, kung nasira ang karburador nyo ng YTX, nasira na, yan, pwedeng ito pang STX. Pero nasa sa inyo naman yan. Pero ito lang yung pinapakita ko sa inyo na yan, maganda yung hatak niya, yung pang STX. Okay naman yung ano niya, performance niya. So yun, maraming salamat sa inyong panonood. <clears throat> Ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor at God bless sa inyo.